Ako si Banjo. Hindi ako vlogger, pero mahilig ako mag-video. Kaya tara, panoorin niyo ako.
Motor. Ngayong araw nga pala eh naisipan kong ipaayos yung motor ko. Marami na rin kasing na-pending na hindi napaayos. Hindi ko na rin pala napakita sa inyo kung paano ako pumunta sa motor shop. Siyempre, nagmamotor ako, hindi pwede mag-video. Bali, pangalawang motor shop ko na pala itong pinuntahan. Nung una kong pinuntahan, eh bumili muna ako ng battery ng motor. Kasi ayaw gumana nung push start ko at saka nung busina ko. Pero pagdating ko dun sa pagbibilang ko ng battery ng motor ko, eh okay pa naman daw yung battery ko. Pero pinapalitan ko na rin kasi medyo mababa na rin daw yung charge ng battery ko. Nung naikabit na namin yung bagong battery, hindi pa rin gumagana yung push start at saka yung busina. Kaya sabi sa akin nung gumagawa, eh baka may problema na daw yung mga wiring ko. Tapos niyang ikabit yung bagong battery, dinala ko na rin sa katapat nitong motor shop. Kaya pinapalitan ko na yung switch ko ng push start at saka nung busina. Pagtapos palitan ng switch, ayun, gumana naman yung push start ko tsaka yung busina. Sabay pinalitan ko na rin yung brake shoe ko harap likod, gawa ng medyo manipis na at malalim na kapag nagbe-brake na ako. Sinabay ko na rin yung rubber damper kahit medyo buo pa pero may mga basag-basag na kaya pinapalitan ko na rin. Lagi natin i-check yung mga preno natin kung gumagana pa kasi napaka-importante nun para sa ating mga nagmomotor. Medyo matagal ko siya bago napalitan kasi hindi ko naman madalas nagagamit yung motor ko dahil pag nasa trabaho ako, naiiwan lang siya dito sa bahay. Yung dahilan nga pala kung bakit nasira yung switch ko ng push start at saka ng busina, eh dahil laging nauulanan dahil nga sa panahon ngayon. Madalas din palang nasa labas yung motor ko. Pinapasok ko lang siya kapag gabi na. Napaka-importante ng cover ng motor lalo na kung maulan at biglang iinit. Alagaan natin yung mga motor natin dahil mahal magpagawa. Nagsalita yung maalaga sa motor eh, no? Pinasok ko na rin pala sa loob ng gate namin yung motor ko kasi dumating na yung in-order kong flat seat para sa motor ko.
Luma na rin kasi yung stock na upuan ko kaya nagpalit ako ng flat seat. Ayoko naman ipa-flat seat yung stock ko para kung sakaling gusto kong ibalik yung stock, eh magagamit ko ulit. Papapalitan ko lang ng seat cover. Maulan nga din pala nung lumabas ako kaya nabasa rin yung motor ko. Kaya sa mga nagde-drive ngayon, ingat po kayo, madulas ang daan. Inumpisahan ko na rin palang baklasin yung stock ko dyan para makabit ko yung binili kong flat seat.
Malamang, paano mo maikakabit yan kung hindi mo papalitan o tatanggalin?
Hindi nag-iisip eh, no? Parang hindi na grade 2. May malapit nga palang basketball court dito sa amin. May liga kaya nahirapan ako mag-voice record dahil sobrang ingay nila. Eto nga pala yung binili kong flat seat. Yan, inuumpisahan ko nang ikabit. Medyo na-disappoint ako kasi hindi siya ganun nag-fit dun sa motor ko. Although, nagsakto siya dun sa lock at saka dun sa lalagyanan. Pero nung sinasara ko na siya, eh may nakita akong uwang. Napansin ko na medyo nakikita yung compartment ko. Na-disappoint ako ng konti, pero okay lang. Tama naman talaga yan sa buhay. Try kong hanapan o gawan ng paraan para mag-fit siya doon at hindi makita yung compartment ko. Pero wala talaga. Kita talaga siya kahit anong gawin. Hindi na lang siguro ako maglalagay ng mga importanteng gamit dito sa compartment ko. Maraming salamat nga po pala sa mga nanonood ng video ko. Sabi nga ni Mon, malayo pa pero malayo na.
At kung kinaya ni Mon, kaya ko rin.
Salamat sa panonood.